Iba na talaga yung panahon ngayon kapag nagsolicit sa'yo, kapag hindi mo binigyan, ibablock ka na kaagad. Iba na talaga yung mga tao ngayon, abe ko. Porque hindi mo sila nabigyan, nakablock ka na kaagad sa kanila, abe ko. Dahil wala naman ako nakikita mga share o mga like ng mga photos ko o videos ko, abe ko. Tapos bibigyan ko kayo, abe ko, mahiya naman kayo, abe ko. Kaya mas maganda pang i-block nyo na lang ako, abe ko, para hindi nyo makita yung pag-angat ko, abe ko. Dahil lahat ng ginagawa kong ito, abe ko, is nagpapasaya lang ako ng mga tao, abe ko. Hindi naman ako sumasahod dito sa vlog, abe ko, dahil nag-i-enjoy lang ako sa ginagawa ko, abe ko. Nagpapakapagod at nagpapakapuyat ako, abe ko, para kumita para sa aking pamilya, abe ko, hindi para bigyan yung mga nagsusolicit sa akin, abe ko. Well, tapos na ako sa ganon, abe ko. Ngayon, ito na yung fun run, abe ko, yung Color Fest dito sa Capital Town, abe ko.
Kaya tara, sama-sama tayong mag-fun run, abe ko. Kasama nga pala natin si Sir Jerome at saka Karylle, and of course, yung kaibigan natin si Michael, abe ko. Kaya yan, mag-i-start na yung takbuhan, abe ko.
Mapagpis na may-ari na. First round, time check, five one. Aro, mila ko na sapatos. Tsa. Abe ko. <laughs> Mila ko tari. Alright, one kilometer. Yes, simbahan maragol. Abe ko. Shout out, abe ko. Morning, sir. Woohoo. Ayan, o. Wow, sabi ako, magkaya ka pa kayo mukhang hello. <laughs> May kamwa. Left lang ano rin runner. Ayan, o. <laughs> Two kilometers. Got it. Yan na, malapit na.
Seven minutes, seven seconds.
Two kilometers. Easy. Hello. Ayan ang masipag, oh. Sabi ko, hello. Sino, kuya? Siyempre, tak man tampay danong ganyan, di po ta. Ito mo yung total walaso. Ay, abi ako, babaro. Buburak. Ang lo. May ako buburak, may basala ng sapatos sa Indam. <laughs> Three kilometers. Yes. Abi ako, pingaratan mo eh. <laughs> Wala ka mga pipi, pingaratan ni malang ko. Salwa na. Ayun.
Soy, ka na naman, Bab Soy.
Abi ako.
Abe ko, ang gageni.
Abe Ay mo masyadong inuman din kay Pukari, abi ako.
Babsi ka, abe ko, yung pakainom.
Hmm. Ah. Yes. Four kilometer non-stop. Importante rin pala yung warm up para may bukla yung ngasang-ngasang mo. <laughs> First time four kilometers na hindi tumigil. Uh, semi, medium, medium split lang. Walang walk. Jog lang, jog. Hey, hey! Halaran! Kulay! Huwag na, baka marumihan ako. <laughs> Oh, check. Kailangan check. Opo. Check. Alright, check. Morning. Ah. Ito. Nakakalasagyan.
Malatin danum. <laughs> Sabi ako, digda ko para tang gurami. Isa lang susuko. Let me ito, basic basic na yung ten kilometers. Ako may ka four kilometers and eighty ko pa. Sumana, makin talaga. Kailangan pagbigyan talo. <laughs> Kaya talang pwede magsabayan po tayo misadsad. Pero ang sarap guys. Ang sarap mag-running talaga. Lalo na sa mga nakakikilala and magandang bisyo to is running or workout. Pampaalis ng ano, anxiety. Kaya kung may anxiety ka, ibigay mo kay Lord. Yan nga, sabi nga ni Pastor Jared, pagkatiwala mo lahat sa Panginoon, magiging positive, mawawala yan. Tsaka i-enjoy mo yung buhay mo ngayon dahil may nakaalalay sa'yo. Peace. Meron pang five kilometers. Manalo ka pa may pulay ka, lechon. Yan o. Ay, lechon ni. Lechon niya kay. Lechon niya tambarag. <laughs> Sabi ako. Okay na, idol. Go mo. Right. Yan o. Lechon. Eh, pwede kitang buntok. Yata. <laughs> Itang buntok. Takman tayo po tayo bayo lasa. Matabal tayong pamalita. Ore niya ya. Yan o. Sulitan tayo. Yung bayad dyan. Ay, dano may ako man painuman. Pandiluko mo. Ay ka pa. Ay. Dol. Dol. Nasi. Karakalda. Di na siguro mga three kilometers na rin or five. Loko, loko. Ay, pababa na eh. Capital Town. Tawag padagos na ako yata. ten K, no sampera ya kanyan. Karakalda. six kilometers, seven point four five. May tatas tingkay. May tatas ting molecules. <laughs> Let's go. Negative yan, hindi ko. Mumula yung pangala ko. Oh, okay ka ba? <laughs> Hala po rin. Pwede subukan. <laughs> Puta yung masakit. Puta yung waranasan. <laughs> Ano? Sabi ako ah. Idol. Good morning. Sabi ako. Ay, hello, sexy. <laughs> Ay. What? Sabi ako. Jeez.
Malapit na seven. seven kilometers. Alright. seven kilometers is seven point five. Yan, oh. seven point five, pati na lang, alung kilometro. Siyempre, while jogging, listening uh, praise and worship song. Makanta, pampadagdag energy. Di ba? Siyempre, hi kay Miss All Angel. Hello. <laughs> Oh my God. Ang pagal. <laughs> Umiyaya kayo. Wala akong pamangan. Sabi ako, andang aki. Uh. Ini bagya niya mo. Bagya niya yabi ako. <laughs> Pamili mo na. <laughs> Linwalin tequila. <laughs> Tignan mo. Kaya man datang pagal kasi dakal kakakit amlay. Pero mapagal talaga. Ay ni po. Okay mo. Shout out.
Patantani, di mas matami tayo.
<laughs> Halime, halime. Sabi ako, shout out ka na Marshall, oh. Sabi ako, sipag na rin, sabi ako. Sandra, anak ko. Say hi. Ano, shout out, sabi ako.
Sabi ko.
Luling kay lakatan. Luling lakatan.
Wali Red Horse.
<laughs>
Sabi ako.
Sabi ako. eight kilometers. seven point three. Gotcha. Last two. Hello po, hello. As, kasabo. Kaya kasaba kayang kalami. Sabi ako. Gamatan niya. Kukutsaran. Ay, tutugiyangan. Tutugiyan, kaliyakat na. Ditak na mo. Sabi ako. Ay, anong sa'yo?
Sabi ako, sabi ako.
Lalasa yung lakatan, sabi ako. Sa'yo. Pag dinatan mo na ako, banta ala kami mulay ko. Banta dinatan mo, banta ala tayo may, may, may mulay. Eh, katalusan. Sabi ako. Sabi ko, lugar. Lugar, lugar. Alright. Thank you, Don. Sabi ako. ten kilometers. Ayan, dito, diretso. Hello, hi. Bagal. Last. Last one kilometer. Makakuba. Makakuba.
Hi! Ang galing mo, ang galing mo, video.
Hello, makakuba.
Hello!
Sabi ako. <laughs> Alright. Bagal. nine kilometers. seven point nine. Hello.
Ay, nine point ten kilometers and twenty-one. Kaya agyo tayo. Ako. So, araw tabi ako. Hello po. Last station. Unleaded, unleaded. Unleaded. Unleaded, idol. Unleaded. Unleaded. Magbalik ko. Magbalik ko po ito ko na kitang betong buo. <laughs> Alright, thank you lang. Alright, thank you, thank you. Ay, kik ko niya rin. Ayan, oh. Ikit ko na eh. Ikit ko na yung finish line. Let's go. Finish. Ayan, oh. Sabi ako. Morning. Let's go.
Calling Miss
ten kilometers. Kaya baloy na lang magloko. Alright, sabi ako. <laughs> Yes, pangalawa. Pangalawa natin, ano, fun run, ten kilometers. Sa susunod, twenty-one. Kaso, kailangan pa natin mag-training. At tan-tanan! Hello. Gotcha. Hello, ati ang kule. Sabi ako. Kamal na pa yun eh, one thousand. Ayan, oh. Mga bandang people, loko tayo plastic. Gotcha. Say hi, madam. Ayan, uh, itong pa na yung mag-comment yan kay runner. Mag-run. Sige, picture tayo po. Sige po. Thank you, thank you. Nice to meet you.
To see all your
Tisoy ini, tisoy. Alright, thank you, thank you, thank you, thank you. Opo.
Thank you po.
Thank you po. Okay, kayo po. Hello. Ayan. Ang dami nakatapos. Halos naman nakatapos. And wala naman nangyaring abarya. Idol, shout out. Shout out! Peace. Alright, say hi. Sabi ako.
Yung I D N.
Thank you po, thank you.
Run mo, ma'am.
Thank you.
Good morning kay Miss Ann San
First time.
Alright, thank you po, Tang.
Vicente, Bacolor, Pampanga.
Thank you po.
Kunin niyo ang inyong uh, isang card.
Alright, thank you po. Thank you. Opo. Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you.
Ah, sorry ma'am. Ang nakalagay dito.
Siyempre, para alita mo sakit katawan, kailangan, kaya tayo mo may running, kailangan mag-stretching tayo ulit. Ah, medal. Medal. Dito tayo pa yan.
Thank you, thank you. Light ice cream. Medyo mabilis ako mo itatang, oh. Pangalgal ya pagamat. Yorata na. Ice cream.
Kanina pa yan eh. Kanina pa yan. Si Tito Ryan yan eh. Anton Gonzalez.
Kapagal ng bab, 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 bab! <laughs> Kapagal mo, bab, bab! La! Kapagal mo, bab, bab, bab! <laughs> Ayan pa mo. Oh, karami sa paggawa kay. Ah, nalaras na rata, bab.
Best.
Best. Ayan, oh. I-plug game page na game.
The best, sabi ko.
Sabi ako.
Mercy Abero. Out sa lahat ng runners natin ng New...
Congrats, ma'am.
Oh, thank you.
Magaling ka talaga.
Let's go, man.
One, two, and...
Shout out.
Birthday nila or gawa-gawa lang ng mga mga kaibigan nila.
Shout out.
Shout out to
Video ini, video ya, video ya. Hello po. Hello po, hello.
Aldana.
Alright, thank you. Alright. Idol.
Sa mga gusto po magpa-shout out, mag-ready lang po kayo ng fifty pesos.
Thank you. Ah, hi.
ten K runners with the race bib number
<laughs> Hello.
one zero six seven six.
Alright, can I have you know?
Go, Tito Ryan. Eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Hey, hey! Louder! One, two, three, go! Mas malakas! Let's go! Sabay-sabay!
ten K done.
Clark City Fun Run.
Thank you, Smoke ten. Sabi ko, hello po. Shout out po. Hello po. Karang Pandakaki na po. Pandakaki po. Shout out po karang taga Pandakaki. Sige po. Tayo po.
Thank you karen taga Pandakaki, karen nga Pandakaki runner. Ayan, mulitan ha. Siyempre, anyaman. Idol, ayan o. Shout out. Oh, gang ako mundili, gay gandili pa chef. Bisa ka mag-running. Opo, sige.
Salamat.
Alright, thank you po, thank you. Ang gay gandili pa chef, bisa ka mag-running. Makapag-running ka. Hindi na uso ngayon yung hiya-hiya. Kailangan ngayon nila akong marine, abe ako. Sete ka marine, yung mati ang maranon. Kaya, run with Jesus. God bless. BAP SOY. Peace. Ay, opo, idol.
Yan, sige po. Thank you po.
Thank you, thank you. Hello po. Hello. Alright. Peace. Hello po. Ayan, oh. Hi. Abe ako. Congrats. Ba't nagdumi ka? Ah, ba't nagdumi ka? <laughs> Ayan po. Hello. Shout out po. Thank you po. Thank you, thank you, thank you po. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, idol. Thank you. Thank you po, sir. Thank you, thank you. Alright, thank you. Congrats, congrats, thank you. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Ah, sige.
Ba't kaya pa po kanyan magalang?
Bah, kalawat.
Oh.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you. Ingat kayo, ingat kayo. Picture ka tao. <laughs> Ayo, maka-video ako.
Selfie. Ayun si Kuya.
Alright, thank you po. Thank you, thank you, thank you po.
Come on. Gala ba?
Alright.
Okay, okay, okay. Thank you po, pag-vlog lang po.
Thank you. Opo. Aki.
Pamintuan family po, Pamintuan family.
Opo, shout out po kay Pamintuan family. Ah. Aki po kitang Bapsoy.
Pamintuan out po, Pamintuan family.
Hello.
Thank you po, hello po.
<laughs>
Thank you po.
Alright, idol. Okay ni. Peace. Alright, thank you, thank you, thank you, idol. Thank you, thank you.